Uh, si Mayor Duterte, uh, kung siya magiging presidente natin, talagang ganun na magsalita yun. Para bang para sa hindi nakakilala sa kanya, ganito yun eh. He is a sheep in wolf's clothing.
Mm.
Diba? May mga iba dyan, they are wolves in sheep's clothing, no? Mga lobo na nagdadamit tupa.
Mm.
Si Duterte ay isang tupang nagdadamit lobo. <laughs> Kaya yung mga pananalita niya, uh, ganon, ganon ka prangka, ganon ka, yung sasabihin mo ng palamura.
Baliktad. Mm. Mm.
Okay, ganito yun mga kapatid. Pag tiningnan ninyo yung issue na ganon, huwag ninyong tingnan yung issue ng kanyang pananalita. Hindi yun ang issue kung magiging presidente siya eh. Ang issue, pagka naging presidente si Mayor Duterte ay yung talamak na drugs, yung korupsyon, yung kriminalidad, yung iba pang mga dapat gawin ng, ng ating, you name it, yung mga issues na dapat isolve ng ating, uh, ng ating Pangulo ng bansa.
Gagawin. Mm, yan. Correct.
Yun ang issue. Yun ang, yun ang haharapin ng presidente.
Yes, yes, Pastor.
Eh kung may magalang naman tayong presidente, di marunong magmura.
Mm.
Pero hindi naman niya kayang sugpuin ng drugs. Hindi naman niya kayang sugpuin ng korupsyon.
Yeah.
Kung minsan nga, siya pa nagiging korap. Ay hindi niya kayang sugpuin ng kriminalidad.
Yun ang mabigat.
Ngayon, anong mangyayari, Brother Mike, pagka gano'n ang nangyari?
Plastikan.
Ang tao, ang tao ang magmumura sa kanya.
Correct. Yes, yes, Pastor.
Mumurahin siya ng tao.